Wolfcam. Wolfcam.
How to teach your dog to wear a muzzle.
Hayaan mong ma-associate ng aso na ang clicker ay pareho ng treats. And paano gagawin yon? Bigay ang treat habang nag-click. Bigay ang treat habang nag-click. Okay, gawin ito ng maraming beses. Ipakita ang bagong muzzle sa aso at hayaan na maging interesado siya dito at amuyin. Lapit ang muzzle sa mukha ng aso at the moment na tumama ito, mag-click and then i-reward. Ulitin natin. Lapit, click, reward. Lapit, click, reward. Kapag komportable na ang aso dahil inulit niyo yung exercise kanina, ang gawin niyo, ilagay yung muzzle sa harap ng mukha niya, kumuha ng isang treat, ilagay sa kabilang dulo, at pagkusa siyang ipinasok ang bibig niya sa muzzle, mag-click agad and then mag-reward. Ulitin natin. Focus. Not yet. Hayaan na tumagal ang muzzle na nakalagay sa, sa mukha niya, tapos pwede rin kayo mag-pet o kaya i-reward. Tapos tanggalin. Ulitin ulit para mas maging komportable ang aso. Pet o kaya treats. Tapos pwede nyo nang i-lock. May muzzle na si Inka! Inka, muzzle! Good! Ulitin natin. Come here, Inka. Sit. Okay. Muzzle? Good! Okay. Try it, guys! Tapos, sabihin niyo sa akin kung nagawa niyo.
Like the Pinoy Dog Whisperer on Facebook dot com slash Lester Zapanta.
Wolfcam.